Minsan, pumapasok sa kokote natin, ang galing natin. Nag-aral tayo, nagsikap tayo. Oo, pero lagi nating babalik tayo sa bottomline ng lahat. Kung wala si Lord, wala kang kwenta. Okay? Kung wala yung grasya ng Diyos, wala tayo dito. When I pray, lagi ko sinasabi sa prayer ko, Lord, grasya mo lang, awa mo lang yung kinakapitan ko. At ang kinakapitan ko, hindi pa yung gitna ng awat habag mo, yung dulo lang. Yung dulo lang. Yung si Jacob, pinagpala ng Diyos at bumalik siya sa kanyang pamilya, sabi niya kay Lord, Lord, I don't deserve all this. Hindi ako karapat-dapat na pagpalain mo. Hindi ako karapat-dapat na dumanas ng ganito. Awa mo lang, grasya mo lang. Kahit anong galing mo sa palagay mo, lagi mong buburahin sa utak mo, magaling lang ako dahil kay Lord. At pag wala si Lord, wala akong silbi. Hello? Kaya lang ako umasenso, kaya nga ako yumaman, kaya ako may pera dahil kay Lord, tinulungan niya ako. Pag wala si Lord, wala ito. Dapat ganyan yung mindset natin para hindi tayo yumabang.